Paano i-check kung ilang liters ang nabenta sa isang araw? Okay, so pindutin ang check. And then, total. And amount integral. Nakano? Okay, so makikita ito. Ito yung ending niya ngayon.
Yan din yung starting niya bukas.
Oo, yun din yung starting na bukas.
Ganyan din ang gagawin mo. Balik.
Dalawang klase itong machine. So kapag ganito yung machine ninyo, ganito, uh, ito, yung pagre-read.
Fuel tech
Oo. Okay.
value.
Value, value, pipindutin ang value.
Dapat lalabas yung
Dapat lalabas yung liter kasi by liter tayo. Then total. Okay, yeah, so yan na yung ending natin. So ito yung mga, yung ending namin kagabi. Ililess mo lang yan. Mag-cut off.
Wait lang ta.
Oh, wait lang daw. <laughs> Ayan. eleven eight four four nine. Ito yung ending niya. Sa kabila. Pipindutin ang okay, two seven nine seven eight. Okay.
Ate, tinayopin ko.